So sa expectation po, this will be just another SONA, no? Ang tingin po natin dito, mga flowery words talagang pipiliin at malamang empty promises na naman, no? Usapin bagsak agad, no, ang grado natin sa presidente. Kasi hindi dapat magmalaki, no, sa kanyang SONA ng mga wala namang nagawa.
Next, yung ating topic ay yung tungkol na doon sa SONA expectations. Ma'am Arlene?
Yes, oh, maiksi lang siguro, no, kasi hindi pa naman talaga nag-start, ano, nagpo-prepare pa lang ang SONA, no. So sa expectation po, this will be just another SONA, no. Ang tingin po natin dito, mga flowery words talagang pipiliin at malamang empty promises na naman, no. Usapin po ng signifikanteng dagdag na sahod, yun naman yung hinihiling natin. Kung i-report sa atin ay 25 pesos, sabi nga natin, malaking insulto ito sa mga manggagawa. Second, bagsak agad, no, ang grado natin sa presidente. Kasi hindi dapat magmalaki, no, sa kanyang SONA ng mga wala namang nagawa. Hindi rin natugunan ng gobyerno ang pagtaas ng presyo ng pagkain at bilihin. In fact, hindi lang po yung mga basic commodities ang tumaas. Ang totoo po, kahit yung mga non-food items, tumaas yan. 5.7% ang inflation. So, ibig sabihin, hindi talaga nakakatugon sa pangangailangan ng mga mamamayan natin. Ang singil sa utilidad, kawalan ng trabaho, yan po yung mga ine-expect natin na dapat tugunan. Kaya kung may aasahan tayo sa nalalapit na SONA, mas tinitingnan po natin yung mga panawagan ng mga magpoprotesta, no, sa namamayan natin kaugnay sa dagdag na sahod, trabaho, at syempre yung usapin ng pagporma ng dayuhang pananakop sa kasalukuyan, yung paglaban ng mga mamamayang Pilipino para sa ating soberanya.
Okay, so ano ba yung inaasahan natin sa SONA ng Pangulo? Ito ay yung pangatlong SONA na, di ba? So, o yung third mula 2022, no? So, ano ba yung mga problema na kinaharap ng mga mamamayan natin? Meron bang konkreto na solusyon para sa pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin? Meron bang magiging solusyon dito sa kahilingan ng nakabubuhay na sweldo ng ating mga kababayan, maging private or public sector man yan? Meron ba siyang solusyon o sasabihin tungkol doon sa Yung posisyon niya doon sa West Philippine Sea na lumalala, no, na lumalala yung sitwasyon, ang conflict between China and the Philippines, no? Philippines, talagang malaking problema ito. Meron ba siyang tugon? Mariringgan ba natin siya na ibaban niya na yung POGO na siyang malaking problema natin sa ngayon at iba pa ang mga kahilingan ng ating mga mamamayan? So palagay ko, pagmamalaki niya lang yung kakarampot na sweldo na dagdag dito sa NCR, ano pa ba, yung mga panukalang batas na naipasa before na hindi naman ito magiging sapat or magiging tugon sa mga pangangailangan ng ating mga mamamayan. Kaya ina-expect natin siya na bigyan ng tugon yung mga sinabi ko kanina na problema ng ating mga mamamayan, at kami ay ang Makabayan ay mag-expect din, ay kami ay sasama din doon sa SONA ng Bayan para dinggin din yung mga kahilingan pa ng ating mga mamamayan na siya naman natin dinudulog dito sa kapulungan ito. So, yun po, no, yung expectations natin, tingin natin ay sa isang taon ay ano bang magigrade natin. So, bagsak pa rin, ano, kasi wala pa rin talagang sapat na tugon doon sa pangangailangan ng ating mga kababayan.